Upgrade muna tayo ng poging power pipe para dito sa isa sa mga binuo kong project bike, si Project Nobi. Stock lang halos yung itsura pero may dagdag sa power. Bale may dumating nga palang bagong power pipe galing kay Jekspeed. Nagpasadya kasi tayo ng bagong canister dahil yung luma kasing nakakabit dito kay Project Nobi, open pipe. Medyo mahirap na kasi humanap ng sariwang canister nitong Novo Classic kaya nagpasadya na lang tayo ng bago. Hindi na rin kasi uobra yung stock tubo ng dating pipe nito dahil kargado na rin yung makina.
So yun, meron nga pala sa ating pinadala si Jekspeed na power pipe para dito kay Project Nobita dahil nagkabit din tayo ng power pipe dun sa binuo natin na isang Novo, ayan. So ito yung kaitsura halos nung nabili natin na made in Thailand. Ito naman made in Philippines pero halos parang kaitsura siya nung kinabit natin kasi napakaswabe. Ang ganda, 'di ba? So personalized tong pinagawa natin na to. Ayan, may blue badge na Jekspeed. Tapos itong elbow na gagamitin natin, ayan, burn type din siya. Swabing swabe. Ganda ng pagkakatigweld, napakalinis tignan. Ayan o. No, swabing swabe. So isasalpak natin siya dito ngayon kay Project Nobi. Iwas muna tayo sa medyo maingay-ingay para safe sa biyahe. Tara!
Halos mag-aapat na buwan na tayong huling beses na gamit ko dito kay Project Nobi kaya napabayaan ko na rin. Sayang din kasi yung rehistro niya kung palagi lang siyang nakakover dito sa loob ng garahe. Sa dami na rin kasi ng motor dito sa bahay, hindi na rin talaga nagagamit lahat. Bale, una ko nga palang tinanggal yung clamp tong canister, tapos nung nahugot ko na, saka ko inisa-isa tanggalin tong mga elbow. Medyo madungis na rin pala to si Project Nobi dahil biniyahe ko kasi to nung nakaraang taon sa Calatagan, Batangas. May mga nagsasabi kasi dito sa page na puro lang daw tayo papogi, hindi naman daw natin binibiyahe. Hindi ganun kakapalan na gulong yung nakakabit dito kay Project Nobi pero safe naman kahit ilalayo. Kaya para magamit ko ulit siya sa pang araw-araw, kailangan na rin natin ikabit tong power pipe. Bale, didukto nga pala yung pinaka-elbow nito na nakakabit dito sa makina, saka ako kinonekta tong pinaka-canister. Buti na lang naitabi ko pa nga pala yung dalawang mahabang tornilyo na kinakabit dito sa pipe papunta dito sa swing arm. Dahil nga napakabihira ko lang to gamitin, kaya dinidrain ko nga pala yung gasolina kapag tinatambak ko dito sa garahe. Pero ngayong may tahimik na tayo na power pipe, nilagyan ko na ulit ng gasolina para pwede na i-rolling mamaya. Nilambutan ko na nga rin pala yung mga spring na nakasalpak dito para medyo tumipid tayo sa gasolina. Dahil naglaan na rin naman tayo ng oras para sa maintenance nito, tinanggal ko na rin yung mga palitin na pyesa. Dinamay ko na nga rin pala yung lining dahil napingas kasi yung lagayan ng circlip sa taas. Sobrang bihira ko lang talaga makapaghimas uli ng mga nabuo kong project bike dahil sa pagbubuo pala ng mga bago, literal na nakakaubos talaga ng oras. Buti na lang hindi ko talaga masyado nagagamit lahat kaya halos tipid din tayo sa maintenance. Bali, stock na pulley nga pala yung nakakabit dito. Buti na lang medyo nagkaroon tayo ng bahagyang budget kaya napalitan na rin natin ng brand new. Buti na lang hindi pa bumigay yung belt na nakasalpak dito dati dahil puro crack na nung dinala ko sa Batangas. Paniguradong matagal-tagal ulit na panahon bago ko mabubuksan yung panggilid nito kaya lahat ng palitin pinalitan ko na lahat. Medyo kinapos din kasi ako sa budget nung time na binuo ko to kaya lahat ng remedyong pwedeng gawin ginawa ko muna dito sa panggilid. Hindi rin kasi biro yung presyo ng kaha nito ni Project Nobi kaya medyo lumobo talaga sa gasto. Sa mga hindi nga pala nakaabot sa pagbubuo ko dito kay Project Nobi, bale ito nga pala yung pang Pangalawang project bike na binuo ko dati. Dahil naipamana ko na kasi yung pino na binuo ko dati, kaya siya na lang yung natirang pinakamatagal dito ngayon sa garahe.
Te. Higit.
Isang taon na nga pala yung nakalipas pagkatapos ko tubuin, pero halos dalawang beses ko pa lang to napaliguan.
Kaya
Kasabay nitong paglalagay natin ng power pipe at paglilinis ng panggilid, isasabay na rin natin siya i-half bath ngayon. Pero sana hindi manibago, baka kasi biglang lamigin at ayaw na mag-start.
Pero
At sa pag-aalaga nga pala ng mga kaha ng binuo natin na project bike, ito nga pala yung ginagamit ko na shampoo dyan, MTX.
Start.
Bukod sa mabula gamitin, hindi masakit sa ilong yung amoy, tapos halos parang nakawax pa pagtapos mo paliguan.
Bukod
At kahit na medyo marami nga pala akong motor dito sa bahay, ako lang nagmo-motor wash niyan, hindi ko dinadala sa labas.
An.
Kung motor lang kasi yung usapan, feeling ko ako pa yung mas professional na maglinis kaysa sa dun sa mga karwasyan.
As.
Kaya pagkatapos ko nga pala tanggalin yung libag niya, ito na nga pala yung naging itsura nung kinabit natin na power pipe na Jecspeed.
N.
Halos kakulay lang talaga nung stock yung itsura nito, pero nagpapogi talaga dito sa may elbow.
Halos.
At para madinig nga pala natin yung sound check kapag tumatakbo na, inilabas ko na nga rin pala to si Nobie.
Bo. Sound check. So yun, naisalpak na nga pala natin to kanina, tong Jecspeed na power pipe na nilagay natin dito kay Project Nobie. Ayan yung naging itsura niya, mas lalo siyang naging malinis tignan. Tapos ayun nga, bumagay din yung pagka-stainless niya dito sa swing arm tsaka sa rim set natin. Tapos yung burn na elbow niya. And ayun, mag-update tayo para dun sa ipapamana natin si Project Bitoy dahil wala nang isang buwan, ipapamana ko na yun sa inyo. Sa mga nagtatanong kung paano, basic lang, check nyo lang dito sa baba. Alright? So ito nga pala yung Diamond Game. Dito kayo dapat mag-reg at mag-recharge. So kung bago nga lang pala kayo dito, ang gagawin mo lang ay gagawa ka ng account, pindutin mo lang to. Tapos lagay mo lang dito yung mobile number mo, password, tsaka verification code. Yung referral, kahit wag mo na lagyan yan, tapos click mo na tong confirm. So ito na nga yung makikita yung homepage nitong Diamond Game. Yun nga, para magkaroon kayo ng chance kay Project Bitoy, dapat after nyo mag-reg ay mag-recharge kayo. So pipindutin mo lang to. Tapos kahit yung minimum lang, ayan, yung 100, pwedeng pwede na yan. Tapos ayun, kapag nakalagay ka na ng pondo, syempre, pwede ka na maglaro. Ito yung makikita mo mga pwedeng paglibangan dito. Meron silang Dragon Tiger, Tosa Coin, Fortune Gem, Super Ace, Color Game or Beto Beto, at napakarami pang iba. So itong Dragon versus Tiger, check natin kung buwebuenasin tayo dito. So ito basic lang to, pipili ka lang dito sa baba kung magkano yung gusto mong ilaro. Subok tayo ng 5 piso dito sa Tiger. Matik yan kapag mas mataas na baraha yung Tiger kumpara dito sa Dragon, mananalo tayo dyan ng halos 5 piso. So ayun na nga, 8 sa Dragon tapos 8 sa Tiger. So pagka ganyan, pares lang naman yung baraha, tie yan. So balik puhunan lang yan. So sa mga nag-reg nga pala dito, tapos dun sa mga nag-recharge, lapag nyo lang sa baba yung SS nyo, tapos lagyan nyo na rin ang pangalan para hindi mag-grab ng iba. Tapos abang lang kayo sa live natin next month, malay nyo buwenasin kayo kay Project Bitoy. Right?